Ladies and gentlemen, this is the reigning queen, Miss Grand International twenty twenty-four, C J Opiaza.
Emma Mary Tiglao, Miss Grand Philippines!
At yun po, napanood nyo si C J Opiaza at itong si uh, Emma Tiglao dito sa kanilang pagrampa sa Intercontinental uh, Gala Dinner na kung saan ay kasama nila si Nawat, itong si Teresa at yung mga uh, organization mismo ng M G I. So mga kapolitika, magbibigay tayo ng ating reaksyon at ng ating opinion dito sa video ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At inyong napanood itong si Emma Tiglao at itong si C J Opiaza sa kanilang pagla-, pagrampa dito sa, uh, dinner gala ng M G I twenty twenty-five sa Hua Hin City. So according dito sa information mga kapolitika ay inilabas na nga po itong, uh, winner ng Hua Hin, uh, Resort na kung saan ay nanalo itong si Miss Venezuela. So yun po ang pinakalatest na update dito sa Miss Grand, uh, page. Samantala, itong pagrampa ni, uh, C J Opiaza ay kitang-kita mga kapolitika na ibang-iba talaga. Merong something na karisma itong si C J na wala sa ibang candidate. At kitang-kita kung paano napabilib at napahanga ni C J ang mga candidate ng M G I twenty twenty-five. So dito ay hindi ta- talaga natin maiwasan na ikumpara itong si C J kay Emma Tiglao. So ibang-iba pa rin talaga po mga kapolitika si C J pagdating sa rampahan in my own personal opinion.
Okay, so yun po ang ating update dito sa nagganap na Intercontinental Gala sa Wuhan City dito sa uh, Miss Grand International twenty twenty-five. So kung kayo ang tatanungin mga kapolitika, ano po ang inyong magreaksyon dito sa naging performance ni C J Opiaza at ni Emma Tiglao sa M G I twenty twenty-five at ano po ang inyong mapapayo dito kay Emma Tiglao? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.